Hi guys! Good morning! Magluluto tayo ngayon ng dinakdakan. So, bumili po ako ng ano, part ng pork head. Ito yung mga pisngi, tenga, at yung sa dila. So, gagamit po ako ngayon ng torch. Ito po yung gagamitin ko na pang ihaw. Imbis na yung uling, ito po ang ginamit ko kasi hindi po ako nakabili ng uling.
So ito na nga yung dinakdakan ng Ilocano. Iniihaw po dapat yan kaso torch po yung ginamit ko. Lahat po na part ng ano, pork ay kailangan po natin sunugin or i-torch para mas malasa po ang ating dinakdakan. So ito na nga, na-torch na po natin. So i-next po natin na gagawin ay i-slice na po natin. Slice na po natin ng pahaba. Then inuna ko po ulit yung sa may bandang tenga na part. So ayan, na-slice na po natin lahat ang ating karne. Ayan, at tinorch ko ulit para dagdag lasa rin po. Para, para yung lasa niya ay parang naiihaw. So ito na po yung utak, hinalo ko na po. Para panlasa rin po siya. Pero dapat yung utak na yun, luto po siya. Tapos meron po ako ditong sibuyas, tsaka luya. So slice na po natin. Linisan muna natin yung balat. Tanggalin muna natin yung balat. Saka po natin i-slice. Yung sa mga sibuyas po pala, pwede pong pahaba yung cut or pa-square or maliliit. Pero mas prefer ko dapat ang pahaba. At isunod na po natin ang ating luya. Slice rin po siya ng maliliit. Pati rin po yung luya, pwede natin i-slice ng pahaba or maliliit. At kunin ko lang po yung ating mga kalamansi. Damihan po natin ang kalamansi para mas malasa. So, slice natin. Pigain natin. Hindi ko na po tinanggal yung buto niya kasi dagdag lasa rin yan. Kayo na po bahala na mag-adjust para tanggalin yung buto pag kinakain niyo yung dinakdakan.
Mag-add na rin po tayo ng ground black pepper or yung crack na pepper. Then, mag-add na rin po tayo ng suka. Guys, malinis po yung kamay ko dyan. Naghugas pa ako bago ko i-mix. Mas maganda kasi pag i-mix mo na kinamay mo. At maglagay rin po tayo ng asin. Depende po sa inyong panlasa. Kung kulang po sa alat ay magdagdag na lang po kayo ulit para sa malasa nating dinakdakan. Optional naman po yan. So after maihalo lahat ng ating mga sangkap, ay ihalo-halo na po natin ang ating dinakdakan para mag-mix lahat yung kanyang mga rekado na nailagay natin. At nagdagdag na rin po ako ng sili na red tsaka green para mas lumalaban ang kanyang lasa. Tas tinorch ko ng konti para lasang-lasa talaga ang kanyang pagkadinakdakan. So ayan, konting halo na lang po at malapit na tayong kumain. So ready to serve na po. Bye!